O, sige, Aber, ano?
Ah! Sobrang linis. Nagmamap ka lang kasi pinapanood ka ni Ate Check. Ay.
Huwag mong kunin yung barya ko dyan!
Akin to, ako na nakakita.
Oh no! Hindi porket nakasulat dyan, welcome, welcome ka dito. Kita mo nagmamap ako?
Welcome ako. Eh, hindi naman kasama sa wap mo yung ano dito eh, trapo eh.
Huwag mong apakan, basa nga iyo, basa!
Anong basa? Lo, kuya, ba't madami mong pera dito?
Huwag mong pakialaman yung pera, mo dyan.
Oy, ako na nakakita! Ako na nakakita!
Huwag mong pakialaman. Ay! Pisti talaga.
Talaga.
Huwag mong apakan yung sahig, kakamap ko lang.
Kuya, hindi ko tinatapakan. Nakatapak ko sa trapo ang OA mo.
Huwag mong kunin yung barya ko dyan!
Akin to, ako na nakakita. Talaga.
Ay talaga naman talaga.
Talaga. Sabi dyan kasi may kukunin ako sa ano.
Huwag mo nang aapak. Ay!
Anong gusto mo? Dadaan ako, may kukunin akong stocks.
Hindi mo ba alam?
Hindi ko alam.
Yung mga ipis nagpapaalam pa sa akin. Nagpupunas nga ng paa dito bago pumasok. Eh, nahihiya pumasok.
Ako, tigilan mo ako. Hindi ako ipis.
Kakamap ko lang ang dumi ng sapatos mo. Magsasarado na ako. Kinuha mo pa yung mga barya ko.
Kakaano ko lang ito. Kakasuot ko nga lang eh.
Hindi mo ba alam? Lahat ng barya na nakalagay dyan, ibig sabihin pampaswerte yan.
Pampaswerte. Swerte naman ako ah.
Hindi ka swerte, malas ka.
Ayun pa, kuya.
Ay puta ragis talaga, huwag mong kunin yan.
Akin to eh. Ako una nakakita, di ba?
Huwag mong kunin yan.
Akin to.
Huwag mong kunin yan. Huwag mong kunin yan.
Akin yan. Ako nakakita.
Paano mo na? Huwag mong aapakan yung... Ay, masisira kita mo, mangat yung tiles.
Oy, umangat. Ganun ba ako kabigat?
Doon ka, doon ka.
Ito.
Ipalo ko sa ito.
So, ang damot-damot mo. Ikaw lang nag-map ngayon eh.
Ngayon ka lang dumating dito, tapos ngayong...
Ngayon ko nga lang naglinis. Kung makaano ko dyan.
O, sige, Aber, ano?
Ah! Oh. Di ba? Umapan mo. Nakita mo ba madumi? Hindi, di ba? Nilinis ko ngayon sa sahig mo eh.
Kita mo, ang hirap-hirap mag-map nito eh.
Ano mahirap? Yan, trapo mo nga. Hindi nga basa yan. Nagmamap ka lang.
Tol, ang mga daga, nagpupunas pa ng paa bago pumasok ng tindahan.
Ay. Alam mo,
Nahihiya nga pumasok dito sa sobrang linis eh.
sobrang linis. Nagmamap ka lang kasi pinapanood ka ni Ate Check. Ay. Ikaw, ang pingin mo. Pingin mo.
Hindi ka na nga naglilinis dito, pampagulo ka pa. Kinuha mo pa yung lahat ng barya ko.
Oy. Barya ko to. Ako na nakakita.
Ah, baka nahulog ko to pag tuwing pumapasok ako dito.
Wala ka nang ambag nang bawas ka pa. Ayan, kita mo.
Ano ba kayong dalawa?
Ayan si Princess.
Si Kuya, ayaw magpatapak ng sahig niya. Pinapanood mo kasi sa taas, kayo nagpapapansin. O bakit si Ate Cheng tumapak dyan, di ka nagrereklamo?
Ay, ma'am, teka, teka.
O.
Tapos na po yung trick or treat. Tapos na po yung trick or treat.
Ah, tignan mo si Camilo, tumapak, di ka man nagalit.
Teka, teka, teka! Alam niyo ba ang ingi-ingi ng mga bibig niyo? Nandun, galing ako sa taas. Napababa ko dahil sa away niyo.
Oy, kayong dalawa, doon,
Yan, bunganga kasi ni Kuya.
Ano?
nagmamap ako.
Ay, hindi, teka, tumigil ka. Ba't ka ba nakikipag-away na naman kay Princess?
Sandali. Makinig ka, madam, ha? Kahit ipis, daga, nagpupunas ng paa bago pumasok dito.
Eh, ba, paano mo nalaman? May telescope ka ba? Wala, di ba? Ikaw, ano tingin mo sa akin?
Huwag niyong sabihin sa akin, porket naka-Jordan kayo, ha?
Ate, oh, ate, oh, ate, oh.
Naka-Jordan, naka-Dunks, naka-Reebok.
Paminsan na nga lang dumaan dito yung kapatid mo, gaganyanin mo pa.
Kaya nga, binilan mo pa ako ng upuan kasi nilihit mo ko pa. Kung ng upuan niya, nagpaupo ka pa.
Para sa'yo kasi yan. Tamo pink, di ba favorite color mo pink?
Anong pink, oy, nung bata ako.
Yan.
Yan ang subukan mo. Binilang kita ng upuan.
Para sa'yo yan.
Tingnan mo, long-legged lang ako, hindi lang natuloy.
Hindi ka long-legged, ha? Hindi ka long-legged. Alam mo yung mukha niyo.
Ay, kasi talaga long-legged talaga.
Long-legged ako.
Eh, alam mo naman mga picture, puro bandaraya eh.
Ako, kuya, ang sabi nga ng ibang tao, alam mo, long-legged ka. Kaso nga lang, nabitin lang talaga sa taas.
Ang ganda ng shape ng... Oo. Anong awayin? Ibigay mo na kung anong gusto niya.
Ano hindi awayin?
Kaya nga, umalis ka na lang.
Ano ba? Ang dumi ng sapatos mo.
Paano magkakadumi?
Hoy, paano maging dumi? Bago lang to.
Uy, oh, tingnan mo bago, oh.
Oh, oh, oh.
Oh.
Alam mo, kanina ka pa naglilinis, hindi ka matapos-tapos, hindi nga basa yung map mo eh.
Oh.
Natuyo!
Ano natuyo? Pag dumating kami, natuyo agad. Ay, masyado ka pretend juice. Oh, alam mo yung pretend juice? Juice. <laughs>
Ayan, makakaalak mo, pati yung pretend naging juice.
Talaga.
S, G, A, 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 A.